Magandang, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat, mga followers at mga subscribers sa aking bagong YouTube channel. Ah, ako po ay natutuwa dahil sa unang upload ko nung isang araw ng aking istorya na itinampok sa aking YouTube channel na ito ay mayroon kaagad dumating na isang email na nais niyang ilathala o ipakwento sa akin ang kanyang buhay, ang kanyang buhay kasaysayan upang ito po ay maging inspirasyon at uh, maging gabay sa lahat ng mga uh, Pilipino o overseas workers na nasa ibang bansa na nakikipagsapalaran ngayon sa iba't ibang panig ng mundo. Hindi lamang po yun ang kanyang intensyon, kundi malaman din ng iba ang ibang mga information o impormasyon na, na napapaloob sa kanyang mga kwento, uh, sa kanyang isinulat na buhay kasaysayan na ipinadala sa akin sa pamamagitan ng email. Subalit alam ko po na kayo ay uh, maiinip, no? Kaya po ang ginawa ko, uh, sinamari ko po yung kanyang uh, eighteen page, eighteen pages na letter na i-print ko, na pinadala sa email, tapos i-print ko. So ang ginawa ko po, para hindi kayo, para hindi po kayo mainip o maglipat ng ibang channel, uh, ginawa ko po ay i-sinamary ko siya, tapos ginawa ko yung mga highlights kung ano yung mga yung mga pwede kong ikwento sa inyo, uh, upang mapaikli po natin. Dahil kung babasahin po natin ito, aabutin po tayo ng tatlong gabi. Dear Papa A, ikinuwento lang po sa akin ng isang kamag-anak ang iyong YouTube channel na nakapanood ng isang istorya ng tungkol sa nagpakilalang isang Jojo. Nakaka-touch po ang kanyang istorya, pero habang ikinikwento sa akin ay nagsisimula na po akong magka-ideya at gumawa ng note sa aking email upang ipadala sa iyo ang aking mahabang kwento, pero nakaka-inspire. Tawagin niyo na lamang po ako o itago niyo na lamang po ako sa pangalang Sushi. Ako po ay isang uh, O F W dati. Ngayon po ay nasa Japan na.
Wow, nasa Japan. So, ikukwento ko po sa inyo, ano? Ito po yung mga highlights ng kanyang istorya. Si Sushi daw po ay ipinanganak noong nineteen seventy-three sa isang mahirap na pamilya sa Bulacan. Ang kanya daw po mga magulang ay, ay bilang hanap buhay at uh, uh, paggabay sa kanilang pang-araw-araw na uh, pagkakaperahan o pinansyal, ang kanilang hanap buhay ay nagbabalat ng bawang. Alam niyo po ba yun? Nagbabalat ng bawang, nadinig niyo na po yun, no? Nagbabalat ka ng bawang, tapos lahat po ng napagbalatan mo, iipunin nyo, tapos dadalhin po yan sa isang buyer, tapos yung buyer, uh, dadalhin po yan sa Divisoria or somewhere in Quezon City and Manila para ma-distribute o maipa, maibenta sa palengke. Yun po ang kanilang naghanap buhay. Uh, walo po kami magkakapatid at ako po ay pangalawa. Ang panganay po namin ay lalaki at ako po ang pangalawa. Dahil nga po ako ang pangalawang babae, uh, ako po ang tumatayong parang katulong sa bahay o nag-aasikaso sa bahay tuwing wala po ang aking mga magulang na abalang-abala po sa pagdi-deliver ng kanilang mga nabalatang bawang. Nagsisimula po ang aking araw kapag umalis na sila ng alas tres ng madaling araw. At ako po ay ang nag-aasikaso na sa aking mga kapatid mula sa pagluluto, uh, pamamalengke at paglilinis ng bahay. Ito po ang aking nakagawian na. Tumagal po ang panahon, uh, nararamdaman ko po na hindi po sapat ang kinikita at uh, pinansyal ng aking mga magulang upang tustusan ang aming mga pangangailangan. Kaya ako po ay napilitang magtrabaho bilang isang tindera. sixteen years old po ako noon nung ako po ay namasukan bilang isang tindera sa isang uh, may kayang kapitbahay na naging mabait naman po sa akin. Nagtataka nga po sila dahil ang aking daw, ang aking sweldo ay ibinibigay kong buo sa aking mga magulang o sa aking nanay. Na hindi lang, bakit daw po ako hindi bumibili ng mga bagong damit. Uh, napakabait ko daw pong bata at uh, hindi ko ibinubulsa ang aking mga kinikita. Uh, sa aking pong palagay, noong time na yon ay nararamdaman ko ang kakapusan at pangangailangan ng tulong pinansyal ng aking mga magulang. Kaya po ako po ay napilitang magtindera upang ako ay makatulong sa kanila. Pagkalipas lamang po ng dalawang taon, taong nineteen eighty-nine, ako po ay nayaya o nakumbinsi ng isang kaibigan, kakilala, na mag-apply sa Japan. Sa kagustuhan ko po na kumita ng mas malaki ay naisip ko po na, uh, makipagsapalaran sa Japan kahit, uh, ako nga po ay sixteen years old pa lamang. Uh, noong mga panahon na yon ay hindi pa po ganun kahigpit ang pagpunta sa Japan, kaya nagawa po ng aking agency o ng aking, uh, agent na, uh, makaalis ako ng Japan kahit ako po ay sixteen years old pa lamang. Subalit ang pagkakaalala ko nung time na yun ay gumamit ako ng isang, uh, passport na pangalan ng, ay, hindi ko tunay na pangalan at ang edad ay naka-indicate na eighteen years old. So sa madaling salita po ay ako po ay pinalad. Ayun nga po, ayon sa kanyang kwento o liham kasaysayan na ipinadala sa akin, uh, siya nga po ay pinalad na makapagtrabaho sa Japan bilang isang folk artist. Ang, uh, noong mga panahon po na yun ay ang mga folk dance, uh, artist ay hindi basta-basta nakakaalis maliban lang kung kayo po ay mabibigyan talaga ng permit o ng certification ng Performing Artists of the Philippines Association. Yun ang, uh, ayon dun sa kwento niya. Kaya uh, isa po siya sa mga pinalad na mapili dahil, uh, sabi niya sa kanyang magandang pangangatawan at, uh, magandang mukha, isa po siya siya napili ng Japanese agent na nag-a-approve, nag-a-approve po kung sino ang, uh, ipapadala o kukunin nila papunta sa Japan. So ayon din po sa kwento niya ay pinalad siya at, uh, nakapag-ipon ng, ng maraming pera upang matustusan at mabigyan ng kaginhawaan ang kanyang mga magulang. Ganun na rin po ang kanyang mga kapatid. Naidagdag niya nga rin po sa kanyang liham kasaysayan na in-email sa akin na noong mga panahon na yon, ang graduation ng mga nag-a-apply sa ganyan ay, uh, magdadaan sa Folk Art Theater. So bali doon sila mag-a-apply. Uh, kailangan mong yung mga agency nila, uh, ipapadala sila doon, uh, isi-certify sila doon na sila ay Uh, nakapasa doon sa mga uh, dancing, uh, dance na technique o dance na routine na kailangan nilang ipasa. At ang tawag sa kanila ay mga performing artist of the Philippines. Kaya nga noong mga panahon na yon, kung ikaw ay walang certification ng ikaw ay uh, certified performing artist na sinertified ng Folk Art Theater, ikaw po ay hindi makakaalis bilang isang entertainer papuntang Japan. Kaya ayon dun sa kwento niya, uh, isa po siya sa napakaswerte at siya po ay nabigyan ng pagkakataong makapagtrabaho sa Japan. Ayun nga po, uh, ang kasunod po ng kanyang kwento doon ay nabigyan po siya ng contract hanggang siya po ay uh, makauwi ng Pilipinas pagkalipas lamang po ng dalawang taon. At uh, bago po siya, uh, isa po sa mga highlight ng kwento niya, no, bago po siya uh, umuwi dito sa Pilipinas, uh, mga three months before, bago siya umuwi na natapos ang contract niya, meron na po siya agad uh, uh, kasunod na contract, pinapirma agad siya. Kumbaga, eh, binibigyan lang siya ng bakasyon ng tatlong buwan. Kaya sa, o isang buwan yata, oh, sabi, ah, ayon dun sa kwento niya, no? Isang buwan hanggang tatlong buwan. Pinilit lang niyang maging tatlong buwan dahil gusto niya mas makasama ang kanyang mga mahal sa buhay dahil nga medyo kabataan pa, sabik pa siya sa uh, piling ng kanyang mga magulang. Uh, unlike pagka medyo may edad ka na, uh, talagang ang gusto mo eh magtrabaho ng magtrabaho. Uh, ayon din sa kwento niya, noong mga time na yun, dahil sa sobrang uh, kasaganaan nila dahil sa mga kanyang kinikita ay halos uh, naipagawa niya yung kanilang, kanya, kanilang bahay, yung nabigyan niya ng mga magagandang gamit ang kanyang mga magulang. At uh, labis-labis ang kanyang tuwa dahil uh, nakatulong siya. Ayun po, uh, gusto niyang ibahagi sa inyo na ang pagsisikap po ay dapat ay may kaakibat na paggawa. Hindi po lang basta magsikap ka o umasa. Dapat po ay uh, bukod sa manalangin, uh, gumawa ng paraan, uh, maghanap ng mga pagkakataon at mga chance na ikaw ay ay makapunta ng kung saan mo man gustong pumunta. Halimbawa po ay ang nangyari doon sa kanya na hindi naman niya ini-expect. So naaya lang siya sa isang agency at uh, luckily ay natanggap siya. Gusto niya pong maging inspirasyon ang nangyaring iyon sa kanya, sa kanyang mga unang parte ng kanyang buhay. Ang unang bahagi po ng istorya na ibinahagi ko sa inyo ay Buod pa lamang po ng dalawang pahina na, na kanyang pinadala sa akin na iprint ko galing sa kanyang email. Ang pangalan po o ang pamagat po ng unang episode na naikwento ko sa kanya ay ang Kabataang Nagsikap, no? Kabataan na Nagsikap, no? Yun po ang, ang episode one na naikwento ko sa inyo. Uh, pansamantala po ay uh, hanggang dito po muna at uh, hindi po pwedeng magkwento ng mahaba sa YouTube. Uh, maya-maya po ay i-upload ko po ang pangalawang episode ng kwento na liham padala na isinend sa akin via email ni na nagpapatago sa pangalang Sushi ng Japan. For the meantime, magandang magandang gabi po sa inyo lahat and God bless.